MakiRena! Maki Alam! Maki Alam! Maki Alam!
ninety-one point five Win Radio. Hello, hello. Hello kay Ube, mga marikoy parikoy, mga kapitbahay kong pakialamero at pakialamera. Andito na naman ang inyong kumareng dakilang pakialamera, ang inyong kumare, kumareng MakiRena. Handang dumamay, lalong-lalo na sa inyong mga problema sa buhay. Willing na willing makialam. Lalong-lalo na ang ating mga kapitbahay, Diyos ko, ah. Willing na willing makialam yan. Kitang-kita ko naman, oh. Ang dami na namang mga pakialamero at pakialamera sa ating comment section. Kung gusto nyo rin makialam sa problema at pinagdaraanan sa buhay ng ating kapitbahay na dadamayan ngayon, pwedeng pwede kayo mag-comment dyan ha. Makialam kayo sa comment section natin sa F B page ninety-one point five Win Radio Manila. Nandyan, oh, hanapin nyo lang yung picture dyan na masarap ang tilapia ni Katya. Yan, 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 yan. Diyan kayo makikialam ha. Makialam kayo sa comment section. Sabihin niyo sa akin kung anong ipapayo ninyo kay Tope. Si Tope yung uh, sumulat sa atin ha. Diyan, mag-comment kayo dyan, okay?
Maki-Alam!
Oh, ready na ba kayo mga kapitbahay? Abay, kung ready na kayo, ready na rin ako. Dito pa rin yan sa Maki-Alam.
Maki-Alam!
Pwede na, basahin na natin ang problema at pinagdaraanan ni Paring Tope ng Novaliches.
Maki-Alam! Maki-Alam! Maki-Alam!
Maring MakiRena, tawagin mo na lang po ako sa pangalang Tope. Hiwalay na po sa asawa pero may isa po kaming anak at nasa kanya po yung anak namin. Nilayo kasi sa akin ang asawa ko at hindi na siya nagpakita pa muli sa akin kaya buhay binata pa rin ako hanggang ngayon. Mare, sa totoo lang ayoko nang isipin pa yon kasi nasasaktan lang talaga ako. Alam ko naman ang mga pagkukulang at kasalanan ko eh. Aaminin ko, Maring Maki, mahilig kasi talaga ako. Mahilig akong makipagganunan sa iba.
Mahilig ako makipagganunan sa iba noon kahit may asawa na ako, Maring Maki. Hindi ko rin maintindihan ng sarili ko pero hinahanap-hanap ko talaga ang pakiramdam ng ganunan sa iba. Nakaka-excite kasi. Sa ngayon nga, may kinaadikan akong babae na sobrang galing. The best magpaligaya.
Agoy, agoy, agoy.
Pakiramdam ko nga nakahanap na ako ng katapat ko kay Katya. Tari ng pangalan Katya, pang biba, biba hot cake. Pangalan pa lang talaga eh. Paborito ko ang mga luto ni Katya, lalo na ang pinaputok na tilapia ni Katya. Paborito ko yung kainin sa tuwing magkikita kami. Dalaga pa si Katya, kaya alam mong fresh na fresh talaga. Noong nakaraang schedule namin, Maring Maki, sobrang nasaktan po ako. Kasi inamin sa akin ni Katya na may sponsor daw siyang afam. At sinabi pa niya na kailangan na niyang tapusin ang lahat ng mga namamagitan sa aming dalawa. Maring Maki, nasaktan ako ng sobra. Kasi mukhang mahal ko na yata talaga si Katya.
Agoy, agoy.
Kaya ngayon, broken-hearted ako, Mare. Sana madamayan mo naman ako. Makialam ka naman sa pinagdaraanan kong ito. Tope ng Novaliches.
Maki-Alam. Maki-Alam.
Deserve.
Deserve!
Charing, charing gola. Eh, ano pa nga bang magagawa natin, paring Tope? Kailangan mo na lang tanggapin na it's a tie. Oh, at least di ba ngayon alam mo na ang feeling ng maisahan. Charing. Charing gola. Ah, syempre ngayon nasaktan ka. O, sana naman maging daan yan para magbago ka na. Huwag ka ng bembang ng bembang here, there, and everywhere. Magkakasakit ka pa dyan sa ginagawa mong yan eh. Oo. Bembang here, there, and everywhere. O, kung gusto mo ng seryosong relasyon, matuto ka rin magpakita sa umpisa pa lang ng malinaw na intensyon. O, lalo na doon sa taong nagugustuhan mo. Mm. Hindi yung chorba ka lang ng chorba.
Huwag mo pairalin palagi ang puson mo ha, pare. Kung gusto mo makakuha ng pag-ibig na totoo, puso pa rin, pare. Puso! Puso! <laughs> Aray, aray ko. Puso pa rin, pare, ang papairalin. Hindi puro puson. Saka pwede ba, tigilan mo na yung bisyo mo na bembang ng bembang, ha? Bembang ng bembang kung kani-kanino. Diyos ko, ah! Ano ba yung ano mo, ha, puno? Maraming sanga. Oh, alam ko may pangangailangan ka, lalo na sa bagay na yan. Pero please naman, ha, paring Tope, magpigil ka naman. Tsaka mamimili ka rin. Huwag kang tusok lang ng tusok. Fishball yarn. <laughs> Kwek, kwek. O, ending yan. Sige, puro panganay lahat ng anak mo. Kakaloka ka. O, magsilbing aral sana sa'yo yan. Ano, paring Tope? Na huwag kang patol lang patol kung kani-kanino. At saka pigil-pigil din, huy! Baka makakuha ka ng sakit. Yun yung pinaka-worst na mangyayari sa'yo. Kung hindi puro panganay ang makukuha mo, sakit. Kaya mag-ingat ha, pare. Alam ko masarap yan. Pero hindi masarap ang kahihinatnan yan. Kung sakasakaling magkasakit ka o kaya naman magkaroon ka ng panganay sa iba't ibang babae. Yung panganay mo nga eh, hindi mo na nga ano, di ba? Hindi mo na nasustentuhan, hindi mo na naintindi, nilayo na sa'yo ng asawa mo. Kasi nga, alam ng asawa mo kung ano mga pinaggagawa mo sa buhay. Kaya magbago ka na, ha? Sana last na yan si Katya. Sana yung susunod mo makukuha, eh talagang yun na talaga. As in, seryoso ka na doon. Tapos yun na talaga ang endgame mo. Okay, paring Tope? Yan ang madadamay ko sa'yo, ha? Sa ating mga kapitbahay, kung gusto nyo makialam sa pinagdaraanan ni Tope, makialam kayo sa ating comment section dyan sa Facebook page. ninety-one point five Win Radio Manila Facebook page. Mag-follow lang kayo at tignan ninyo. Hanapin lang ninyo ang ating post ngayong araw na ito, ang storya ni Tope. Makialam kayo sa comment section, comment-comment lang kayo dyan at i-share nyo rin kung sakasakali, ano? Para makialam din yung ibang mga kapitbahay natin. Kung gusto niyo naman mapakialaman din natin ang inyong problema, pinagdaraanan sa buhay, abay willing na willing naman makialam ang inyong dakilang pakialamerang kumare. MakiRena at your service. Mag-P M lang kayo sa aking Facebook page, D J MakiRena on Facebook. That's D J M A K I R E N A. Follow lang kayo at mag-message kayo sa akin ng inyong mga istorya na gusto ninyong aking pakialaman. Pwede rin sa email, d j makirena at gmail dot com.
Ninety-one point five.